Si Kristo'y laang magtiis, ng tagumpay ay makamit, at sumaatin ang langit.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad, "Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng ibinibigay ng sanlibutan. Huwag kayong mabalisa, huwag kayong matakot. Sinabi ko na sa inyo, ako'y aalis, ngunit babalik ako. Kung iniibig ninyo ako, ikagagalak ninyo ang pagpunta ko sa Ama, sapagkat dakila ang Ama kaysa sa akin. Sinasabi ko na ito sa inyo bago pa mangyari, upang kung mangyari na, kayo'y mananalig sa akin. Hindi na ako pakahahaba ng pagsasalita sa inyo, sapagkat dumarating na ang pinuno ng sanlibutang ito. Wala siyang kapangyarihan sa akin, subalit dapat makilala ng sanlibutan na iniibig ko ang Ama, at ang ginagawa ko'y ang iniutos niya sa akin.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Manatili pong nakatayo ang lahat. Magsiupo na po ang lahat.
Ang ating minamahal at kapatid ko sa pagkapari, Father Rufino Sescon, ang ating puting rektor, ang kanyang mga katuwang na pari, Father Paul, Father Robert, na nagdiriwang ng kanyang kaarawan ngayon, at mga kasamahang pari. Mga minamahal kong kapatid kay Kristo, kami po ang Diocese ng Antipolo. Ito ang binubuo ng bayan, lalawigan ng Rizal, lungsod ng Marikina at isla ng Talim sa Laguna de Bay. Tayong mga Pilipino ay makaina. At para sa ating ina, ang ating ginagawa, ang ating ating ina ay ating isinasama. Ang ating ating ina ay ating ipinakikita. Ang ating ina ay ating ipinakikilala. Narito ang aming ina, narito ang ating ina, ang ating mahal na Birheng Maria, na sa atin ay Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, para sa amin ang Birhen, mapaghimalang Birhen ng Antipolo. Para sa ating ina, siya'y ating isasama, ipapakilala, ipapakita. Ito ang aming ginagawa sa araw na ito at sa mga nagdaang araw.
Mga kapatid, marami pong salamat sa inyong pagtanggap sa pamamagitan ng ating mahal na Rektor, Father Rufino. Maraming salamat po sa inyong pagpaparangal, sa inyong pananalangin, sa inyong pamimintuho sa ating mahal na ina. At kami ay nagpapasalamat, kami nagagalak. Ang isang ina ay palaging tumatawag, ang isang ina ay palagi naghahanap, ang isang ina ay palagi na kung saan sasama, sasabay sa kanyang mga minamahal. At ito ang ating taunang pagdalaw ng ina sa kanyang anak. At ito ang ating mahal na Senyor Nazareno. Mga kapatid, siya po ngayon ay amin ang iuwi. Ibabalik na namin sa aming tahanan doon sa Antipolo. At ang isang ina ay palagi nanganyaya, naghihintay, nag-aabang sa pagbabalik ng kanyang anak. At kami po, ang Diocese ng Antipolo, ay na kung saan nagnanais na ibalik namin sa inyo ang inyong mainit at maalab na pagtanggap sa amin, ang inyong maganda at masigla, makabuluhang pagkilala, pagsama at pagpapakita ng ating pamiminto at pag-ibig sa ating mahal na ina. Mga kapatid, ang aming bilin sa ngalan ng aming mahal na ina, tayo na sa Antipolo. Tayo na sa Antipolo. Maraming marami pong salamat sa inyong pakikisa, sa inyong pakikisama at pakikipagtulungan upang maging matagumpay ang pagganap natin sa taunang dalaw ng ina sa kanyang anak dito sa Quiapo. Ang buhay natin dito sa lupa ay isang paglalakbay, isang prosesyon, isang translasyon. Ito ay patungo sa ating tunay na tahanan. Ang ating tunay na tahanan ay ang langit. Ang pagtira natin dito sa lupa ay pansamantala lamang. Hindi ito ang ating hantungan. Ika nga tayo ay nakikitira lamang dito sa daigdig. May hangganan ang ating pamumuhay sa lupa. Ang tunay nating patutunguhan ay makita, makapiling, makasama ang Diyos Ama. Tayo nararapat lamang na bumalik sa Kanya. Tayo ay uwi sa Diyos Ama, tayo mananahan sa langit. Ang ating mahal na Birhen Maria ay naglakbay sa lupa.
At kung ating pong pagninilayan ng malalim, masasabi natin na ang ating mahal na Birhen Maria ay patuloy na naglalakad para sa atin. Isang paglalakad patungo sa atin, ito ang kanyang relasyon upang tayo ay kanyang makapiling. Pag-isipan po natin ng mabuti. Hindi po ba matapos na tanggapin ng Birhen Maria ang mensahe ng Diyos Ama sa pamamagitan ng Arkanghel Gabriel, siya ay kaagad na naglakbay papunta sa isang bayan sa mataas na lupain ng Huda. Pumasok siya roon sa bahay ni Zacarias at binati si Elizabeth. Luke chapter one verses thirty-nine to forty. Ang paglalakbay na ito ng ating mahal na ina ay isang pagbabahagi at pagmamalasakit. Nais niya na hatian ng pagpapala si Elizabeth sa kanyang karangalan at kagalakan bilang piniling ina ng Diyos. Dahil dito, ibinahagi niya si Jesus kay Elizabeth. Hindi po ba sa pagtupad ng kautusan ng Emperador Augustus na magpalista ang buong imperyo, umahon si Jose sa bayan ng Nazaret sa Galilea upang sa bayan ni David na tinatawag na Bethlehem ay magpalista kasama si Maria na ipinagkasundo sa kanya na nagdadalang tao noon. Luke chapter two verse one to four. Anuman ang kanyang kalagayan at kahit kabuwanan, sila ay sumunod. Sila ay tumugon sa kautusan. Naroon ang kanilang pagtalima at paggalang sa utos na nakakataas, paglalakbay na may pagsunod. Hindi po ba para sa kaligtasan ng sanggol na si Jesus, si Jose ay sinabihan ng anghel ng Panginoon na dalhin ang sanggol at ang kanyang ina at tumakas pa Ehipto. Mateo chapter two verse thirteen. Kahit magiging dayuhan sa ibang bansa, subalit pa sa pangangalaga at pagmamahal sa anak na si Jesus, sila ay tumugon, sumang-ayon sa kalooban ng Diyos Ama, at sila ay naglakbay. Paglalakbay tungo sa kaligtasan.
Hindi po ba sa pangangaral ni Jesus naroon ang mahal na ina na kung saan sinulat ni San Mateo sa kanyang Ebanghelyong Patotoo, nasa labas ang iyong ina. Chapter twelve, verse forty-seven. At doon sa panaan ng krus, nakatayo ang mahal na Birhen Maria at sa kanya binigkas ni Jesus, hayan ang iyong ina. John chapter nineteen, verse twenty-seven. Kahit masakit sa isang ina na makita niya na ang kanyang anak ay nahihirapan at nasasaktan, nanatili pa rin siya sa piling ng kanyang anak na si Jesus doon sa krus. Nais niya na siya ay maging kahati sa pagpapakasakit at pagdurusa ng kanyang anak na si Jesus. Mga minamahal kong kapatid kay Kristo sa makatuwid, ang mahal na Birhen Maria ay naglakad isang prosesyon, isang translasyon. At ang kanyang paglalakad ay larawan ng kanyang awa at habag, ng kanyang pagmamalasakit at pag-ibig. Ang ating mahal na Birhen Maria ay patuloy naglalakad patungo sa atin. Ngayon, kung ang mahal na ina ay kasama natin sa ating paglalakbay dito sa lupa, ano po ang ating aasahan? Ano po ang ating matatanggap? Ano po ang mangyayari sa atin? Tatlong bagay po ang magaganap sa atin at ito ngayon ang ating tatandaan. Ito ngayon ang ating babaunin sa ating prosesyon sa buhay dito sa lupa. Ano po ito? Una, dadalhin o ibibigay sa atin ng mahal na ina ang kanyang anak na si Jesus. Ibibigay niya sa atin, dadalhin niya tayo sa kanyang anak na si Jesus. Ikalawa, merong himala, merong milagrong magaganap sa buhay mo. At ikatlo, mananatili ang mahal na Birhen sa oras din ng ating pangangailangan, sa oras din ng ating kagipitan. May ibibigay, merong himala, mananatili siya sa ating piling. Amen po ba?
Mga kapatid, una, dadalhin, ibibigay niya sa atin ang kanyang anak na si Jesus. Pumunta si Maria sa bahay ni Zacarias at Elizabeth. Dumating siya upang tulungan, damayan at alalayan si Elizabeth sa kanyang panganganak kay Juan Bautista. Nanatili ang mahal na Birhen Maria sa piling ni Elizabeth sa loob ng tatlong buwan. Luke chapter one verse fifty-six. Sa ganitong pangyayari, pinamalas ng mahal na Birhen Maria ang kanyang awa at pagmamalasakit kay Elizabeth. Ibinahagi ng mahal na ina si Jesus kay Elizabeth. At dahil dito, nawika ni Elizabeth, "Sino nga ba ako at naparito sa akin ang ina ng aking Panginoon? Nang umabot sa aking pandinig ang iyong pagbati, sumikad sa tuwa ang sanggol sa aking sinapupunan." Luke chapter one verses forty-three to forty-four. Sa kalagayan ni Elizabeth na siya ay magsisilang sa kanyang katandaan, marahil siya'y nangangamba, balisa o kaya ay natatakot o naliligalig. Sino ang higit na mapagbibigay sa kanya ng kapanatagan at kalakasan ng loob? Sino pa kundi ang kanyang nawika, ang Panginoon? Walang iba kundi si Jesus na dinadala ng mahal na ina sa kanya ring sinapupunan. At dito ibinigay ni Maria ang awa ng Diyos kay Elizabeth. Mga minamahal kong kapatid kay Kristo, sa oras ng ating pangangailangan at kagipitan, sa oras ng pagsubok at suliranin, sa ating mga pasanin at pandemya, na ito ay darating sa atin ang mahal na ina at ibabahagi niya sa atin ang kanyang anak na si Jesus. Kapag tayo ay nadapa o naligaw ng landas, dadalhin niya si Jesus sa atin upang tayo ibangon, itayo, upang ikaw ay gumaling at guminhawa. Kapag tayo, mga kapatid ko, ay naliligaw ng landas at naliligalig, kaawaan tayo ng mahal na ina sa ating abang kalagayan at gagawa siya ng paraan. At ito, mga kapatid, dadalhin niya tayo sa piling ng kanyang anak at ang kanyang anak ay kanyang ibabahagi Papakilusin sa ating suliranin, sa ating kagipitan. Dadalhin niya tayo sa kanyang anak, ang kanyang anak ay kanyang ibibigay sa atin. Mga kapatid, ikalawa, pumunta si Maria sa kasalan sa Cana, Galilea. Dumating siya upang tulungan at damayan ang bagong kasal. John chapter two verse two and following. Naroon ang mahal na ina upang alalayan at sigipin ang bagong kasal sa kahihiyan sa pagkaubos ng mainom na alak. At sa pamamagitan ng mahal na ina, ginawa ni Jesus ang kanyang unang milagro na ang tubig ay maging alak, ang pinakamasarap na alak, talata sampu. Wala pong imposible sa Diyos. Ang lahat po ay kanyang magaganap. Ang lahat ay mangyayari sa Kanya. Para sa ating kapuk-, para sa ating mabuting kapakanan, ang lahat ay kanyang ibibigay. Ang lahat po ay kanyang gagawin para lamang sa ating kaligtasan. At higit itong magaganap kung ating itong hihilingin sa pamagitan ng mahal na ina. Meron pong himala na nakalaan para sa atin. Huwag po nating kakaligtaan na kung saan ang ating mahal na ina ay milagrosa. Huwag po nating kakalimutan ang ating Birheng Antipolo ay ang mapagmahimalang Birhen ng Antipolo. Kung ano man tayo ngayon at saan man tayo ngayon, malakas o mahina, meron o kinakapos, nahihirapan o nabibigatan, meron pa pong pag-asa, hindi pa po huli ang lahat, may awa po ang Diyos, meron pang himala, milagro na magaganap sa atin. Meron pong kababalaghan na magaganap sa pamagitan ng ating mahal na ina. Tuparin lang po natin ang kanyang sinabi patungkol sa kanyang anak na si Jesus. Gawin ninyo ang anumang sasabihin niya sa inyo. John chapter two verse five. Meron pong milagro ang Diyos para sa atin sa pamagitan ng ating mahal na Birhen Maria. Merong himala, may milagro, may himala naghihintay sa ating bahay, sa inyong buhay. Mga kapatid, panghuli, Naroon si Maria sa oras ng paghihirap ni Jesus. Nasa paanan siya ng krus. Hindi nag-iwan, hindi nagpabaya, hindi nakalimot. Sinubaybayan niya ang pangangaral at pamumuhay ni Jesus. Kapiling siya sa anumang yugto ng buhay ni Jesus. Kasama siya sa daan ng krus ni Jesus. At ito rin ang magaganap sa atin. Sasamahan tayo ng ating mahal na ina sa ating paglalakbay dito sa lupa. Ano man ang ating katayuan sa lipunan o kalagayan sa buhay, ordinaryo o walang titulo, pangkaraniwan o walang may pagmamalaki, pupuntahan tayo at manatili sa ating piling ang mahal na ina. Pupuntahan tayo at mananahan siya sa ating piling. Ito ang paglalakad, ito ang prosesyon, ito ang translasyon ng mahal na ina na tayo kanyang aakayin, aalalayan, hanggang mapalapit tayo sa kanyang anak na si Jesus. Sa kanyang paglakad para sa atin, tayo pa'y kanyang sasabayan hanggang makasapit tayo sa ating tunay tahanan sa langit. Mga minamahal ko mga kapatid kay Kristo, ang ating buhay sa lupa ay isang paglalakbay. Sa ating pang-araw-araw na paglalakad, anuman ang mangyari, maging sino man ang ating makasalubong sa daan ng buhay, tandaan po natin ang tatlong katotohanan ito. May dadalhin, may ibibigay sa atin ang mahal na Birhen Maria at ito ang kanyang anak na si Jesus. Ikalawa, meron pong himala, meron pong milagro na magaganap sa ating buhay. At ang ating mahal na ina, anuman ang ating kalagayan, siya'y mananatili sa ating piling upang matiyak niya na tayo'y malaking malakas at ligtas. Mga kapatid, sa ating mahal na ina, meron siyang ibibigay, may himalang magaganap at tayo mananatili sa kanyang piling. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.